Hey, what's up? Panoodin natin tong punto de vista dito ni PH Update. 1 hour ago. Kapapasok lang, binigyan niya ng matinding reaction video to si Pangulong Bangag ng Pilipinas. Ano, pakinggan natin. Here we go.
Na ho tayo dyan sa mga gusto sumali sa ating community. Alam nyo na ho, yung join button nandyan lang ho sa baba. Ayun na nga, wag na ho tayo magpatumpik-tumpik, no, dahil napakarami ho nating tatalakayin dito sa video na to. Unahin na ho muna natin itong balita ng News 5. Ito, pakinggan ho natin ito mga kababayan.
Muling nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na walang blankong item sa nilagdaan niyang higit 6 na trilyong pisong General Appropriations Act. Sa kanyang speech sa National Convention of Lawyers sa Cebu kanina, tila nainis na ang Pangulo sa mga kritikong nagsasabing may blankong item sa 2025 national budget.
Bangag na bangag eh, no?
Opo.
Giit ng Pangulo, noong nakaraang buwan, binasa niya ang higit 4,000 pahina ng GAA.
Bo.
<laughs> Pagkatapos nyo nagpulburon, pagkatapos nyo kumain ng pulburon, binasa nyo.
4,000. Binasa.
4,000 pages, maniniwala ho kayo, babasahin ng mama na yan? Anak ng tokwa. Sa sobrang tamad ho niyang si Marcos Jr., pinupuntahan lang ho niyan, puro concert at party. Pero para basahin ang GAA na merong 4,057 pages, ha, yun yung eksaktong numero ng pahina na binanggit nitong si Marcos Jr.
Kaya talaga.
Mga kababayan, ganito lang naman ho kasimple yan. Bakit mo pa itinalaga ang si Ralph Recto, meron siyang sekretary, yan si Pangandaman, meron siyang mga utusan o kung sino pa man ay ang mga julalay mo dyan sa Malacanang na sila ang sisiyasat dyan at sila ang kumbaga magsasabi sa iyo kung merong problema yung GAA na yan. Maniniwala ho ba kayo mga kababayan na yung mama na yan, eh babasahin yung 4,057 pages ng GAA? Anak ng toka. Eh, ano, magpapabida ka na lang, sablay pa. Pwede mo naman sabihin na siniyasat namin na maigi yung 4,057 pages ng GAA, wala kaming nakitang blanco. Pero wag mo kaming paandaran na binasa mo lahat yon. Sigurado ka, binasa mo lahat yon, Brad. Ng tokwa. Eh, mapanggang sa ngayon, dinadaan mo pa rin kami sa mga pambubudol mo. 2025 na ho tayo. Kung noong 2022, eh naisahan mo yung marami sa ating mga kababayan, isa na tayo doon, no? Naisahan mo. O dito sa isa na to, hindi ka na makakaisa, Brad. Tapos na ika nga. Lahat ng pambubudol mo, kumbaga meron na kaming ika nga kontrabudol ngayong mga panahon na to. Nandyan na yang si Senator Philip, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, yan si Attorney Vic, Congressman Rodante Marcoleta. Yan ho yung mga kandidato na kontrabudol, ika nga. Ay, si Tatay Digong, yan ho ang kontrabudol. Kumbaga, panlaban ho natin sa budol yan. Kasi pagka ho yung mga yan, hindi ho natin sinundan, hindi ho natin na pinaniwalaan ngayong papalapit na election, eh para rin ho tayong nabudol, parang yung nangyari noong 2022 presidential election, eh mauulit lang ho ngayong 2025 midterm election. Pagka hindi ho natin binoto yung mga kandidato na sinasabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay ang mga inendorso niya na yan, kung pagka ho hindi natin kinampanya sa mga kamag-anak ho ninyo at hindi natin binoto, eh parang ano ho, parang naulit ho, ha, nag-deja vu ika nga yung nangyari noong 2022 presidential election. Sinabi ni Tatay Digong, huwag niyong paniwalaan yan, bangag yan. O, di ba? Ngayon, meron ho siyang ini-endorso. O, malamang sa malamang, yung mga ini-endorso niya na yan, mga bangag din yan. Yung kay Marcos Jr., mga mahihilig din sa pulburon yan. Di ba? Anong nangyari kay Cathy Binag? Di ba? Noong nakita nila na hindi sasabay itong si Ma'am Cathy B sa trip nitong mga bangag na to, anong ginawa ho nila? Ina-isolate ho siya, kumbaga inalis ho siya sa grupo. Kaya yung mga napasama sa grupo na yan ng senatorial candidate ni Marcos Jr., malamang sa malamang, mahilig din sa pulburon yan. Malamang ha, kasi alangan naman pagka nagja-jamming sila, tumitira sila ng Goldilocks, alangan naman, ikaw di ka titira. Ganun lang naman ho yun mga kababayan. Kaya sigurado ho tayo dito, eh, karamihan dyan, eh, nagpupulburon yung mga yan.
Pinag-aralan niya raw itong maigi. May ilang probisyon siyang vinito pero wala raw talaga siyang nakitang blankong item. Matatandahang naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang isang grupo para ipawalang bisa ang GAA dahil ito raw ay iligal at hindi umano naayon sa batas.
Ba?
Stay safe on the road with the 1080 PHD 360D rotating mini ADAS dash cam.
Mamaya ho ha, mamaya. Kasi yung mga kinausap ni Marcos Jr. dito, tingnan niyo ho yung pagmumukha nila Leonen. Ha, ay, ang mga taga Supreme Court. Tingnan niyo ho yung mga pagmumukha nila, hindi ho sila natutuwa kay Marcos Jr. Mamaya ho, papakita.
So for those of you, and up to now I cannot find those.
Panoorin na ho natin yung kabuuan ng speech nitong si Marcos Jr. Bangag. Eto, pakinggan ho natin mga kababayan.
It is an honor and a pleasure, and with a little trepidation, that I stand before you today, because you are our agents of justice, who, whether by choice and necessity, have dared to be able to go through voluminous tomes, read through 100-page contracts without falling asleep.
Parang bangag talaga eh. Oo.
And that alone deserves already applause.
Naku po.
Palakpakan naman.
But let me tell you, as president, I am going to give you a run for your money.
Oh. Yo.
Just last month,
Mhm.
Oh.
I had to read 4,057 pages of the General Appropriations Act for 2025.
Uy, siguro.
Oh, edi palakpakan ho natin siya. Palakpakan ho natin itong si Marcos Jr. Binasa mo pala, Brad, eh. Oh. Binasa niya ho yung 4,057 pages ng General Appropriation Act.
Because I reviewed it, analyzed it, and yes, in parts, vetoed it. And so for those of you, and up to now, I cannot find those damned blank items.
<laughs> Tanga talaga nito, eh.
We'll keep looking, we'll keep looking, but I really am convinced that they simply do not exist because it is not allowed to exist. So for those of you who think the presidency is just handshakes, photo ops, I assure
Oh, teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang. Di ko napakita yung pagmumukha nila, ano, nila Leonen dito eh.
you,
Ulitin ho natin ha. Ayan! Ayan ho mga kababayan. Yan mga taga Supreme Court yan. <laughs> Tingnan nyo, hindi ho sila natuto ha. Sa mga nakikita at sinasabi nitong si Marcos Jr. Lagot ka, lagot, lagot ka Marcos Jr. Ha? Pagka nagkaroon na ng pag-uusap diyan sa isinampa nitong si Atty. Vic at nitong si
<chuckles>
Congressman Ungab diyan sa Supreme Court. Naku, may kalalagyan ka. Ha, marami ho kasing dapat ipaliwanag ang administrasyon diyan. Alam na nilang palsipikado, alam na nila na merong linabag itong mga congressman na bumalangkas diyan sa 2025 budget, pero pinirmahan pa rin ho niya.
Mm.
Oo, nagbito siya. Para hindi masyadong obvious.
Tapos ka na agad.
Para kahit papano makampante yung ating mga kababayan na yan, nagbito na ako ha, yung mga pinapalusot nitong mga walang yang congressman na to.
Oh. Ah.
Good cop, bad cop ho sila, eh, no? Kunyari, nagpapanggap na good cop tong si Marcos Jr., pero pare-parehas lang yung mga walang yayang mga yan, ha?
Hmm.
Kaya wag ho kayong maniwala. Yan, mga taga Supreme Court yan. Etong mama na to, ito ba yung tagapagsalita ng Supreme Court ngayon? Nakalimutan ko na pangalan nito, pero ito, lahat mga yan, taga Supreme Court ho yan, kung di ho tayo nagkakamali. Tuloy ho natin.
2025. Because I reviewed it, analyzed it, and yes, in parts, vetoed it. And so for those of you, and up to now, I cannot find those damned blank items.
Then, langya ka.
We'll keep looking, we'll keep looking, but I really am convinced that they simply do not exist because
Kailangan hanap ka lang. Oh. Oo, wala naman kami sinasabing nasa GAA yun. Di ba? Wala naman nagsasabi na nasa GAA yung mga nawawalang mga blanco sa ano, diyan sa diyan sa BICAM.
Wala sa GAA yun. Sa BICAM nga.
Well, hindi naman GAA yung sinasabi namin, sir. Ikaw naman, hanggang kaharap mo na mga abogado, bubulahin mo pa. Yan ang problema pagkabangag. Yung self-confidence to the moon. 'Di ba? Di ho niya naisip na mga abogado yung kaharap niya, hindi niya basta-basta mabubola. Pero still, pinagpatuloy pa rin ho niya kasi bangag nga ho siya.
Mhm.
'Di ba? Ganyan ho katindi yan.
Pinirmahan pa.
Dahil nga naman bangag, eh, kahit na alam niya di siya makakaisa, ipagpipilitan pa rin niya.
It is not allowed to exist. So for those of you who think the presidency is just handshakes, photo ops, I assure you that fine
Sa panahon mo, sir, sa panahon nyo, ang naging trabaho ng presidente, eh, parang palamuti ho siya eh, no?
Mm. Photos.
Parang palamuti. Ang nangyari, yung mga nakapaligid na ulupong, sila ang tumitimon, kagaya nitong si Lisa, yung si Tamba, at lahat ng oportunistang nakapaligid dito kay Marcos Jr.
Ayan, oo. Sigurado.
Kasalanan naman ho niya.
Mhm.
Kasi simple lang naman niya, kung ayaw, kung di talaga niya kaya, at hindi naman niya si VP anytime, kahit madaling araw nga tawagan niya si VP, sabihan niya lang na, oh, hindi ko na kaya, ikaw na magpresidente.
<clears throat> <laughs>
Eh, masyado na akong nalululong sa pulburon, magpaparehab muna ako.
<laughs>
Di ba? Ganun lang naman ho kadali.
Mhm.
Wala na eh. Puro pulburon na lang nasa utak nitong mama na to. Kaya yan nangyayari sa ating bansa.
<laughs>
Nagkakahendot-hendot ho. Nakita nyo naman ho mga kababayan.
Mm.
Pagka umulan, mark my word, sigurado, sigurado, lulubog. Lulubog ho mga kababayan. Ngayon, swerte-swerte yan eh. Kumbaga, swerte itong administrasyon eh.
<laughs>
Hindi na i-emphasize ang kapalpakan nila dyan sa flood control na yan. Pero 100%. Tandaan nyo ho ito mga kababayan. Pagka bumagyo, umulan ng malakas, kung yung mga lugar na nung nagdaang taon eh, lumulubog, doblehin nyo pa ho yung mga lugar na yun. O yung mga, kung iniisip nyo dati hindi kayo nalulubog, o abangan nyo lang ho, pagka panahon na ng La Nina, sigurado ho, maglalabasan na naman yung mga kakurakutan ng mga nakapaligid na yan kay Marcos Jr.
Hmm. 'Yan, patay kayo diyan. 'Yan.
Eh, kinukonsinti. Eh, ang presidente, walang malinaw na programa panlaban sa korupsyon. Kaya lahat na lang ng mga gusto mangurakot, eh talagang hay-hay ho ngayong mga panahon na to. Kumbaga, wala. Okay lang, eh, presidente nga eh, di ba? Wala, eh, hindi nga siya nagsasalita about sa korupsyon eh.
At flood control, oo.
Ano lang siya, basta topic lang niya eh, mga Duterte, sa administrasyon, ang banat lang talaga eh, kung paano mapababa taripa, yan, o makapamigay ng ayuda. Yun lang ang pinagkaabalahan ng bangag na yan.
Hmm.
Kaya para sa mga kababayan natin, eh, maghanda-handa na ho kayo. Bili na ho tayo ng medyo madami-daming salbibida. Pagka panahon na ng La Nina, panigurado ho, 100%.
Oo, sigurado.
Marami na naman lugar sa Pilipinas ang paniguradong lulubog.
print is alive in my office as well.
Sigurado 'yan.
Hello friends! As a pizzaiolo, I've spent half of my life testing out equipment for making pizza.
Tanggalin natin 'to. Tanggalin natin.
Today, at the 20th National Convention of the Integrated Bar or of the Philippines, or IBP, you convene to reflect on the critical role that you play in shaping the legal landscape of our nation. There is no better moment than this to reaffirm our shared commitment to the rule of law, a commitment to ensuring that justice remains the bedrock upon which our democracy stands strong and unshaken. This year's theme, From Milestones to Horizons, Strengthening the Future of the Legal Profession, is both a rallying call and a profound challenge. I have always held deep respect for your profession, not only because of its role in our society, but also because of the example set by the lawyers that have surrounded me all my life.
Mhm. Mhm.
To begin with, with my father, all his assistant, all of those who assisted him as during his time in government, and to the point that
Mhm. Wala. Walang sinabi sa'yo yung tatay mo. Walang sinabi ka sa tatay mo.
Okay, wala na ho tayong ano, wala na hong kwento yung mga sasabihin ni Marcos Jr.
Oo.
dito. Puro pambobola na lang ho ito. Punta ho tayo dito, yan, ha? Sa mga gustong makarinig ng plataforma nitong si Pastor Quiboloy.
Yan.
Ano pa ho bang hinihintay nyo? I-share nyo na ho itong video na to sa mga mahal nyo sa buhay. At kung gusto nyo magkaroon ng tunay na pagbabago sa Senado, tayo ho'y naniniwala na yang si Pastor Apollo Quiboloy, kung sakaling mapunta yan sa Senado, malaki ho ang maiaambag niya sa ating bayan. Kahit hindi ko kasi yan nabibili ng pera. Iyaan yung mga kandidato na hindi mo mabibili ng pera.
Tama.
Baka dodoblihin pa niya yan.
<chuckles>
<laughs> Di ba? Ilan? Bilyon? Meron akong daang bilyon. Hindi naman, no. I mean, si Pastor Quiboloy kasi, oh, ano yan eh, mayaman yan eh. Kaya hindi na pera yung ano niyan, nasa utak niyan. Kasi mga programa niya sa SMNI, programa niya sa simbahan niya, eh puro ano eh, nation building.
Mhm.
Kung paano makakatulong, ha, hindi ho kung anong makukuha nila sa pamahalaan. Ang mama na yan, eh, ang iniisip ho, kahit anong ginagawa niya, ha, mapa sa simbahan, ha, yung mga active na KOJC member, lagi hong merong ano yan, eh, merong tree planting activity, clean up drive. Kahit hindi pa ho siya tumatakbo, ginagawa na ho talaga ng ano yan, ng KOJC. Meron din ho siyang ano eh, yung tipong dyan sa SMNI, yung ano talaga, panlaban sa mga ano, sa mga makakaliwa.
<chuckles>
Napakaganda ho nun. Tayo ho'y talaga bilib na bilib doon sa advokasya ni Pastor Apollo Quiboloy na yun. Isa ho yun sa mga dahilan kung bakit ho natin siya sinusuportahan. Ito, totoo to ha. Kasi ho talagang galit ho tayo sa mga makakaliwa na yan.
Kasi panggulo yan eh. Mga perwisyo ho yung mga yan. Talagang suportado ho natin yan si Pastor Apollo Quiboloy. Kahit noon pa. Noong pa mga panahon na talagang namamayagpag pa yan kay SMNI, talagang nation building ho talaga ang tinutumbok nitong si Pastor Apollo Quiboloy.
<laughs> Oo.
Hindi ho niya iniisip kung anong makukuha niya sa pamahalaan, di kagaya ng mga politiko dyan, yung pabor, impluwensya, kapangyarihan, pera, ayuda o kung ano pa man. Iniisip po niyan kung anong maiaambag niya sa ating bansa. 'Di ba? Napakasarap magkaroon ng leader na merong ganong pangarap sa Pilipinas. Ayan, si Attorney Jimmy. Hindi din ho niya iniisip kung anong makukuha nila sa pamahalaan, kung anong maiaambag nila. Yun ang nasa utak ng mga kandidato natin na pagkasenador. Pakinggan ho natin itong si Attorney Torreon. Yung
He did not do. How many filed cases against him? Kung mababasa ninyo, isa lang po ang nag-file ng kaso sa kanya. Ang nag-file ng kaso sa kanya, naisyuhan na po ng warrant of arrest ng libel at saka nag-file lang po noong incident. I could not the details because I am subjected to sub judice rule, but this I can say as his lawyer. He is innocent, and because of that, he has been made the poster boy of political persecution in our country today. And that is why, to represent those who are actually downtrodden, to represent those who are abused, he decided to join the political race in order not only to give voice to all those who are victims of the weaponization of the law, but also to advance what he believes to be the best for our country. Kaya nga, akin po kayong nire-request from the bottom of our hearts. Hindi na po tayo mag-atubiling suportahan si Pastor Apollo C. Quiboloy. Siya po ay pastor, ako po ay isang Muslim. Balik Islam po ako sa lahat po ng ating mga kapatid na Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And even if I am a Muslim, I have been his lawyer for many years. I have been with him, talking to him, conversing with him. And I do believe in my heart that if you will place him in the Senate, he will be able to advance not only the interest of us, the downtrodden, but likewise, he will advance the progress of this country.
Why? Why do I say that? Ano po ang pruweba natin? Kasi kung mag-manifest ka sa korte, kailangan ka ng ebidensya. Wala na po tayong kailangan na ebidensya. Tingnan niyo po ang katauhan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Tingnan niyo po ang KOJC. He started from scratch. Yet, he was able to make KOJC one of the leading religious organizations in the country. He has led so many people out of ignorance by making them scholars. He has led many youth to be gifted with education. He has fed many children and he has helped many poor countrymen of ours. So, kung kailangan po tayo ng Exhibit A na walang bahid na korupsyon, si Pastor Apollo C. Quiboloy na po iyon.
Iyo.
Pwede
Palakpakan, palakpakan ho tayo, palakpakan. Tayo ay naniniwala dyan. Walang bahid ng korupsyon. Si Pastor Apollo Quiboloy ho yun. Naniniwala ho tayo dyan kasi kung kurakot yan, hindi ho lalaki yung KOJC. Hindi ho lalaki yan. Panigurado, 100%. Pagka kurap ang leader, eh, hindi ho yan mapupunta sa iba't ibang mga bansa. Hindi ho magkakaroon ng napakagagandang pasilidad dyan sa Davao. Dyan sa Davao. Hindi ho magkakaganon. Magkakaroon ng TV and radio station. <laughs> Hindi. Pagkakurakot, malabo hong mangyari yun. Ibubulsa lang ho ng leader pagka nakakita ng pera, eh sigurado diretso yan sa bulsa. Pero dahil yan si Pastor Apollo Quiboloy, eh, gusto ho niyang makatulong. Doon sa kapasidad niya bilang pastor noong hindi pa siya tumatakbo, noong hindi pa siya nakakulong. Pero ngayon iba na ho eh. Kumbaga ang ating bansa eh naghahanap na sabik ng magkaroon ng leader na kagaya nitong ating 53 sa balota, itong si Pastor Apollo Quiboloy. Actually, isa ho ito sa video na to na talagang tinutukan natin yung mga plataforma nitong si Pastor eh. No, kaya naman sa mga kababayan ho natin dyan, pakishare ng video na to para mas makilala ng mga kababayan natin kung sino nga ba itong si Pastor Apollo Quiboloy. Taliwas ho sa pagpapakilala sa kanya ng mainstream media.
Okay.
Doon na lang, kung hindi ko kayo naniniwala sa pananampalataya niya, eh rinirespeto ko ho kayo doon. Pero doon sa pagiging
Siguro hanggang dito na lang. Abangan nyo yan next, yung kadugtong nito sa next nating video. Sa next nating reaction video. Okay. There you go. Let's out.